Hapon nga na naman at magagabi na, kailangan ko nga na naman mag-asikaso at magluto ng ulamin namin or nakakainin namin ni Athena ngayong gabi. Pero bago nga ako magluto ng ulam, ito nga't ipapakita ko muna sa inyo kung ano nga ba yung mga madalas namin ipamalengke ni Daddy sa tuwing kami ay namamalengke. Sa mga dati ko pa nga followers dito, alam nyo naman talaga na kapag tuwing kami namamalengke, puro gulay, isda o kaya naman may konting manok din. At gaya nga ng dati, sa tuwing namamalengke kami, laging pang isang linggo na namin. Ang binili ko nga pala para sa isang buong linggo namin na ulam ay bumili ako ng 2 carrots, 2 sayote, 6 na pirasong talong o 5 piraso ata. Meron din akong green peas or Baguio beans kung tawagin. Meron din akong ampalaya at 2 broccoli. Bumili din pala ako ng 2 tali ng malunggay. Yung isang tali ay para sa munggo, yung isang tali naman ay para sa tinola. Meron din akong binili na dahon ng sili, pati na din dahon ng ampalaya. Tapos meron din pala akong binili na slice-slice na na gulay na halo-halo. Yung parang pangsahog sa pansit. Pero ako naman hindi ko siya isasahog sa pansit. Talagang gigisahin ko lang siya at pagkatapos sa partneran ko ng pritong isda. Meron din pala akong binili na 2 breast na chicken. Bali nagkakahalaga yon ng 360 at pagkatapos bumili rin ako ng malalaking galunggong na babae. Nagkakahalaga naman yon ng 130 pesos. Bali lahat ng yun talaga ay saktong pang isang linggo namin o di naman kaya pag masyadong marami, minsan yung naluluto ko sa isang araw, ay inuulam namin yon ng 2 araw para nga hindi masayang at hindi kami magtapon. Bali ang lulutuin ko nga pala ngayon na ulam namin ay tinola. Dapat talaga ang lulutuin ko ay kakaunti lang para sa amin lang ni Athena ngayong gabi. Kaya lang naisip ko bakit hindi na nga lang damihan ko yung pagluluto para hanggang kinabukasan na namin. Total ay taglamig naman ngayon at kahit hindi mo ilagay sa ref yung ulam ay hindi talaga madaling masira. Bali kumuha nga lang ako ng ilang pirasong chicken. Hindi ko pala dinadamihan yung chicken sa tuwing nagtitinola ko kasi hindi naman din talaga siya nauubos. Si Daddy kasi hindi talaga siya masyadong malakas sa ulam lalo na kapag laman. Si Athena naman kapag alam niyang may sabaw yung ulam, hindi talaga siya makain ng ulam. Basta ang ginagawa ko lang talaga lagi ay dinudurugan ko siya ng gulay doon sa kanyang kanin. At pagkatapos naglalagay ako ng maraming malunggay. Bali nagsaing nga muna ako. Ang sinaing ko pala ay 2.5 gatang hanggang pangkinabukasan na namin to almusal. At habang inaantay ko nga na medyo magisa yung chicken, ito nga niligpit ko muna yung mga kalat ko dito. At pagkatapos ito nga binalikan ko na yung manok. Muntik na nga siyang maging pritong manok. Bali nilagay ko na pala yung sibuyas, bawang at luya, hindi ko na nga lang naisama sa video. At pagkatapos nung medyo lumabas na nga yung aroma nila, tsaka ko naman inilagay itong mga sayote. Tinimplahan ko na nga siya ng paminta tsaka konting asin at pagkatapos naglagay na ako ng tubig. At dahil nga tinola to at gustong gusto namin ng sabaw ngayong taglamig, dinamihan ko na nga yung lagay ng tubig. At pagkatapos pinakuluan ko nga lang siya hanggang sa medyo maluto pa yung chicken at medyo lumambot yung sayote. At pagkatapos dun ko na nga inilagay yung dahon ng sili pati na rin yung dahon ng malunggay. Hindi na nga pala ako naglagay ng pork cubes kasi nga naglagay na ako ng asin.
Bali, pakuluan ko nga lang yan ng konting-konti at pagkatapos papatayin ko na. Mga bandang tanghali naman ay dumating naman na yung in-order ko sa TikTok shop. Bale, itong in-order ko pala na to sa TikTok ay November pa lang ay gusto na talaga magpabili neto ni Athena. Kaya nga lang sabi ko sa kanya ay sa susunod na nga lang kapag meron na kaming extra. Meron kasi kaming mga kailangan unahin ng November tsaka December kaya hindi ko siya pina-check out kay Athena. Ang sabi ko nga sa kanya ay add to cart na lang muna niya pagkatapos kapag meron na kaming extra i-check out ko na. Pagdating naman ng December, chinek ni Athena yung nasa cart niya, pagtingin niya nga ay out of stock na. Ang sabi ko na nga lang sa kanya ay hayaan niya na kasi mag-i-stock pa naman ulit yon. Nung last week nga nakita ko na nagba-viral na naman to sa TikTok kaya sabi ko mag-add to cart na ako at mag-check out na ako. Bali, ang tawag pala dito ay mini crunch na cereal na nasa jar at pagkatapos meron na siyang kasama or nakahalo na yung chocolate mismo doon sa cereal. Tatlong flavor nga pala yung in-order ko. Yung isa ay chocolate flavor, yung isa naman matcha at yung isa naman ay cookies and cream. Nakalimutan na nga ata ni Athena na gusto niya magpabili nito kaya nung dumating to ay wala talaga siyang ka-idea na ito na nga yung in-order ko para sa kanya. At kapag meron talaga akong in-order sa TikTok, ang ginagawa ko talaga ay gumagawa ako ng video para makapag-affiliate ako. Para naman kahit papano kapag merong bumili doon sa aking video or sa aking link, eh meron nga ako makuhang komisyon kahit maliit lang. Nung una nga ay nagdadalawang isip talaga ako na bilhan neto si Athena kasi nga inisip ko baka hindi niya magustuhan. Yung napapanood ko kasi na gumagawa ng video ng mga nag-order neto, feeling ko kasi talaga OA lang sila magbigay ng review. Para lang ba makabenta? Pero in fairness nga mga mamis, pagbukas ko nga at pagtikim ko ay talaga naman palang masarap. Crunchy talaga yung cereals niya at pagkatapos masarap din talaga yung mga bawat flavor niya. Lalong-lalo na nga yung chocolate mga mamis, pati itong cookies and cream. Sa matcha flavor naman, kung hindi naman kayo matcha lovers, ay wag nyo nang bilhin to. Lasang chocolate pa din naman yung matcha pero mararamdaman mo pa rin yung kahit papanong lasa ng matcha. Yung sinasabi nilang lasang damo. Pero kasi ako, matcha lover ako mga mamis, kaya kumuha pa din or bumili pa din ako nito. Para nga lang gagawin ko siyang panghimagas kung sakaling maumay nga ako pagkatapos kumain, at least meron nga akong gagawing panghimagas. At in fairness naman sa mga cereals na to mga mamis, ang lalaki ng bawat jars at ang sarap lahat ng flavor, pero ang mura lang niya. Nag-enjoy lang ako kakatikim dito kaya naman maya-maya nga ay tinawag ko na si Athena, talaga namang natuwa siya nung nakita niyang nabili ko na to. Una ko nga pinatikim sa kanya itong chocolate. Sarap na sarap nga siya mga mamis kasi nga ito talaga yung una niyang nakita doon sa TikTok at ito talaga yung una niyang chinek out. Nung hindi pa kasi talaga nagba-viral to sa TikTok, ay isang flavor lang talaga ang meron sila. Hindi nga pala to sponsored mga mamis, pero natuwa lang ako kasi ang sarap niya. I-share ko na nga lang dito dahil alam ko magugustuhan din to ng mga kids nyo. Pwedeng-pwede nyo nga sa kanilang ipabaon to o di naman kaya pamerienda sa kanila tuwing hapon. Pagkatapos nga niya tikman yung chocolate flavor, sunod ko naman ipanatikim sa kanya is yung cookies and cream. At pagkatapos sunod naman itong matcha. Binibiro ko pa nga siya dyan mga mamis dahil sabi ko sa kanya ay para sa akin talaga lahat yan at hindi para sa kanya.
Bali sa tatlong flavor pala, yung matcha lang ang hindi niya masyadong nagustuhan, kaya naman talagang para sa akin yon. Kung gusto nyo nga din mag-try bumili nito mga mamis para sa mga kids nyo, mailalagay ko nga yung link ng aking TikTok dito sa comment section para nga makapag-checkout din kayo. Nung natapos na nga namin tikman yung mga cereal, ang sabi ko nga kay Athena, itabi niya muna dahil kakain na kami. Bukas na nga lang niya kainin ulit yon pagbaon niya sa school o di naman kaya pag-uwi niya galing school. Dahil maaga-aga pa naman at nakatapos naman na ako makapagluto ng ulam at nakapagsaing na ako, ilalagay ko nga muna dito sa sofa bed yung nabili kong cover sa Shopee. Pero bago nga yon, kailangan ko nga munang linisin yung pinakailalim nito dahil napakadami na ring alikabok at napakadami ko talagang tambak dito na hindi nyo lang nakikita. Dito ko kasi nilalagay yung Christmas tree na niligpit ko ng January at pagkatapos yung lumang keyboard ni Daddy na hindi namin pwedeng itapon. May sentimental kasi kay Daddy yung kaya hindi namin siya matapon-tapon at para na nga rin kapag nasira yung keyboard niya or merong kailangang parts, eh doon niya nalang kukunin sa kanyang lumang keyboard. Bali na vacuum ko na nga yung ilalim ng sofa bed. Ang sunod ko ng vacuum is itong sofa naman. Ibinalik ko na nga yung anti-bed sore bed dito na nakalagay sa sofa bed at pagkatapos sinimulan ko na nga ilagay itong nabili kong cover sa Shopee. Lagpas isang taon na nga tong sofa bed ko pero ngayon ko pa nga lang siya nabilhan ng kanyang cover. Simula nga na nabili namin tong sofa bed na to, eh yun na din talaga yung araw na paulit-ulit kong pinag-iisipan kung bibilhan ko ba talaga siya ng cover. Matatawa nga kayo mga mamis kasi isang taon ko na din talaga ang paulit-ulit tinitignan sa Shopee itong gantong klase na sofa cover. Paulit-ulit ko lang din siyang in-add to cart at pagkatapos magsa-sold out na. Hindi ko talaga siya na-check out agad kasi nga mga mamis ay nanghihinayang ako. Nanghihinayang ako kasi para lang sa sofa cover ay gagastos pa ako ng halagang 500 plus. Iniisip ko kasi talaga minsan mga mamis baka meron pa kaming mas kailangan unahing bilhin kesa naman sa mga sofa cover at kung mga ano-ano dito sa bahay na pwede naman pang gawan ng paraan. Pero bago nga magkatapusan ng January, nakapagbayad naman na si Daddy lahat ng mga dapat na bayaran na billings namin. Kaya naman after nga magbayad ni Daddy ng mga billings namin, tinanong ko nga siya kung meron pa bang extra or meron pa bang sumobra sa kanya. Nung sinabi nga niya na meron pa naman, ang sabi ko nga sa kanya kung pwede ba kaming bumili ng sofa cover. Sobrang natuwa nga ako nung pagkasabi ni Daddy na i-check out ko na nga daw yung gusto kong klase ng sofa cover. Madalas din talaga kasing nakikita ni Daddy na paulit-ulit nga ako nagpupunta sa online app para nga tignan yung sofa cover. Pili ako ng pili ng ibang mga klaseng design pero hindi ko talaga na-check out. Kaya naman ngayon, sobrang saya ko nga na meron ng cover yung aking kama. Este yung aking sofa bed pala. Ayun nga, tatapos na ako sa aking sopa. Ipinagsandok ko na nga din pala si Athena para maakain na siya. Ang sabi ko nga sa kanya ay doon na lang siya kumain sa kwarto niya. Pinauna ko talaga muna siyang kumain dahil nga meron akong ginagawa pa. At nung natapos na ako sa ginagawa ko, ito nga't kumain na rin ako at dito na nga ako sa sala kumain. Kapag nagpapatugtog ako ay hindi talaga yan lumalabas si Athena kasi nga ayaw niya talaga ng mga maiingay. At nung natapos naman na ako kumain, nahugasan ko na rin yung mga pinagkainan namin ni Athena. At bago nga ako tuluyang magpahinga, ito nga't inasikaso ko muna yung mga pinag-order namin na damit ni Daddy sa online.
Mumurahin lang din naman tong mga to, mga mamis, wala pang 200. At yung mga damit talaga na to ay hindi to luho kung hindi kailangan talaga ni Daddy sa trabaho niya to. Kung mapapansin nyo nga sa mga vlog ko, tuwing nagtutupi ako ng mga damit ni Daddy, hindi nyo talaga nakikita na meron siya mga polo o kaya naman ay mga polo shirt. Hindi kasi talaga mahilig si Daddy bumili ng mga pangsarili niya kapag alam niyang kailangan naming unahin si Athena. Kaya naman sabi ko nga sa kanya na tapos naman na yung December, bakit hindi na siya bumili ng mga sarili niyang damit. Sa klase kasi ng trabaho ni Daddy, mga mamis, ay kailangan talaga ay meron siyang mga polo. Lalong-lalo na nga kapag meron silang mga event. Ayaw niya pa nga talaga sanang bumili ng maganto dahil sabi niya ang mahal daw. Ang sabi ko nga sa kanya, wala naman na siyang kailangan bilhin para kay Athena, kaya naman bumili siya ng para sa sarili niya. Kailangan na kailangan din naman niya to kasi wala naman talaga siyang mga gantong klase ng damit. Para naman sa tuwing may event sila o di naman kaya meron silang video shoot, eh meron siyang maayos na mga damit na masusuot. Madalas kasi talaga, paulit-ulit na lang yung mga suot ni Daddy sa mga gigs niya, sa mga event at sa mga video shoot nila. Kaya naman ngayon, sobrang saya nga din niya na meron na siyang mga gantong klase ng polo. Hindi man mamahalin, at least presentable naman, hindi gaya ng mga paulit-ulit niyang sinusuot. Si Daddy kasi talaga, mga mamis, yung tipo ng tao na hindi talaga siya bibili ng mga kailangan niya hanggat hindi niya nabibili yung pangangailangan ni Athena at mga pangangailangan ko. Minsan nga mga mamis or mas madalas, kahit nga sirang-sira na yung motor niya at meron siyang kailangang ipagawa, hindi niya talaga napapagawa yun hanggat hindi natatapos yung mga bayarin niya dito sa bahay. O di naman kaya hanggat hindi niya nabibilhan si Athena ng gusto niyang ibili para kay Athena. Pero ngayon nga mga mamis na hindi naman na December at nabili na lahat ng para kay Athena, ang sabi ko nga kay Daddy, unahin niya na yung sarili niya. Bilhin niya na nga yung mga dapat niyang bilhin at yung mga kailangan niya. Napakadaldal ko nga at dami ko na namang nasabi ito at natapos na akong maglinis.